Alam ko kinlik mo 'tong video na 'to dahil nakita mo yung thumbnail ko. <laughs> 'Di ba? Natuwa na alam mo yung natawa talaga ako pagkakita ko nung post na yun. Alam mo yung kahit na nalulunod na sa baha, we love BBM pa rin. <laughs> Eto guys, panoorin natin yung viral video ngayon ni BBM, 'di ba, na let's accept na lang daw na palitan na natin yung pag-iisip natin na yung bagyo ay hindi emergency. Ito may nag-post sa TikTok, natawa talaga ako <laughs> dito.
Best ka talaga, sir. Gusto mong palitan namin ang aming pag-iisip na itong mga bagyo ay hindi emergency. Normal lang to. <laughs> Mindset, mindset,
Huwag na mapalitan na natin ang pag-iisip natin.
Oh, ito oh, palitan na daw natin yung pag-iisip
mindset.
Huwag na mapalitan na natin ang pag-iisip natin.
natin.
Hindi ito unusual. Hindi ito emergency.
Hindi daw 'to unusual, oh, hindi daw 'to emergency, oh, 'yan. Hindi yan unusual guys. Yung ganito ka hanggang dito yung hanggang leeg yung tubig, hindi daw yan unusual, hindi daw yan emergency. Ito pa ha.
Pag-iisip natin. Hindi ito
Oh, yan. Hindi yan emergency guys. Palitan na natin yung mga pag-iisip natin simula ngayon. Kasi yung mindset talaga natin yung may problema, eh. Ano ba naman kasi tayo, ang hindi naman tayo kasi may kaintindi, eh.
unusual. Hindi ito emergency. Ito gayon talaga ang
Oh, 'di ba? Ito talaga yung panahon, oo.
panahon. At mangyayari ito, sinasabi, ang estimate daw sa bagyo dito para sa Pilipinas sa taong ito, 12 to 15 na bagyo. So nakatatlo na tayo. So
Tingnan mo. Yan oh. So, abang-abang pa tayo sa 15. Huwag na tayong manibago kasi ganito talaga yung panahon at ano talaga yun, eh, hindi na yan unusual, eh, hindi na yan emergency. Tanggapin na po natin.
to be conservative, ibig sabihin isang dosena pa ito na dadating.
Oh, yan. Yan, hindi yan unusual ha, hindi po yan emergency. Palitan niyo na po yung bahay yung nakatira dito, sana ma-interview 'no, para sabihan natin na, "Ma'am, huwag ka pong mag-alala, palitan niyo na po yung pag-iisip mo, hindi po emergency yun."
Kaya huwag na nating isipin na baka magkabagyo. Huwag tayo mag-isip na gano'n.
Oh guys, huwag na tayo mag-isip na magkabagyo, kundi hintayin na lang natin ang mga bagyo with wide arms open.
Tama talaga. Tama talaga si BBM. Buti na lang talaga may pangulo tayong sobrang talino 'no? Grabe. Sobrang talino parang wow, thank God. Grabe ang alam mo yung mahal na mahal niya yung mga Pilipino. Wala man lang tayong narinig na gagawa gagawa ng paraan para talaga mga alam mo yung gano'n? Gano'n lang ba talaga? Alam mo yung mga itong klase kasi ng mga taong 'to, mga oligarchs kasi 'to guys. Wala 'tong pakialam sa mga bagyo kasi hindi naman sila nababahaan, nakatira sila sa ilang stories na building. Tapos hindi pa yan nakaapak ng baha. Hindi din yan nakaranas ng hindi din yan nafi-feel niya yung bagyo. Kasi 'di ba yung mga bahay nila, eh, grabe, matibay kasi nga 'di ba mayayaman yan sila kaya they will never feel, 'no? Tulad natin na mga dukha, yung bagyo kung gaano kahirap yung mawala ng bahay, gaano kahirap mabahaan, mawala lahat ng mga appliances mo, 'di ba? Magsisimula ka ulit sa simula. Lahat ng mga damit mo, lahat tatangayin ng baha. Hindi yan nila naiintindihan guys, kaya ang dali para sa kanya na sabihin na hindi emergency ang bagyo, hindi unusual, tanggapin na lang natin. Huwag na tayong mag-isip paano kung magbabagyo, 'wag na. Kaya guys, anong masasabi niyo? Anong masasabi niyo dito? Kasi ako parang, naku, ewan ko na lang, God save the Philippines. Totoo naman talaga kahit saan ka magpunta 'no, kahit sa ibang bansa may naririnig na talaga tayong mga country na dati hindi binabaha ay binabaha na ngayon. Yan sa US, 'di ba? Sa Texas. Pero at least naman guys, what we want lang para sa akin ha, yung concern lang talaga for the Filipino na talaga namang makita sa kanya 'no, na may concern siya sa mga Filipino people kahit wala siyang ginagawa. Yung concern na lang talaga, 'no? Kaya guys, don't forget talaga mag-comment. Sabihin niyo yung mga nasa loob niyo. Have a great day. God bless everyone.